Taga Tawiran, Doongan. Ano? Ito, pupunta na kabilang ibayo. Ayan o. Ayan, sa kabilang ibayo. Ayan, dito ako taga Tawiran sa Doongan. Parang walang ganang tao dito. Walang ganang tumatambay. Waiting natin si Rico. Ayun, punta tayo sa kabila. Okay. Next man. Ayan tayo dito. Punta tayo dito, parang tahimik lang. Pasensya na, naglag kanina yung cellphone ko. Antayin natin si Rico. Ibayo, ayan. Pupunta po tayo dyan. Hanggang dito dulo, ayan. Ibayo. Ito yung ano, yung takaya papunta dito Ibayo. Ayan. Yan po yung takaya, papunta dito sa tawid na yun, doon sa tawid. Ayan o. Pero pupunta po tayo dyan bago tayo mag
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Punta kabilang ibayo, papalight down po yun ay nagbabangka pa yun o. Dito pupunta pa Marawan. Yun. Ito yung terminal ng Tawiran. Ayan po. Ito yung papunta Pitport. Ayan. Ayan, diba? Ay, ito ko nakaputi. Ayan po. Tatawid na po tayo Ibayo. <laughs> Tawid na po tayo Ibayo. Kuya, dadaan lang, baalon.
Saan dumaan?
Ayan o.
Oh,
Ala. Karak mo yan. Ube, kapit na kapit o. <laughs> Ay, papunta tayo pa yun o, yun o. Punta tayo pa. Ala, maalog-alog ang itlog. Notan po, ano po yung nakikita po natin yung dongan. Kakaya ng pamarawan, ayan o.
bitawan mo yung cellphone mo.
Hindi kapit na kapit yan.
Pa.
Oo, paalam mo na po. At ako'y nalulunod. Baka mabitaw ng cellphone, sayang ang vlog. Bye. Oh, pauwi na po tayo. Mga guys. Tayo. Maalon-alon pa oh. Ayun oh. Sabi pilap. Papunta po 200 yun oh. Oh, diba?
Nasa gitna tayo ng
Ayun o.
ilog, para bang nakakalula masyado.
Tinatangay tayo ng alon.
Ayan o. Ayan o, pauwi na tayo. Patawid na tayo ng ibayo at umuwi na
Nakakalula. Ah.
Chinat ko, akala mo nag-reply.
o. Masyado nakakalula din sa tubig.
Sabi, ano daw, sa Messenger ako mag-chat.
Tubig ilog. Ayan o.
Oo.
Oh, ha. Uwi na po, pasensya na po.
Parang wala namang ganong dumadaan eh.
Medyo parang may lakad kaya adal yan ng trabaho.
Madalang kasi tanghalin tapat.
Parang gustong tumalon.
Tapos na tayo dito. Ito yung uwi na yun.
Haha, edi wow. Oh, malapit na tayo sa bangka, ano.
Nakakalula, grabe.
Terminal ng tawiran. Sexy nitong driver ko.
Hindi ako marunong lumangoy.
<laughs> Joke lang.
Shoutout po. <laughs> Charot. Nakakatilaw.
Nagdibdib lang ng bibi.
Ito yung nakakahuli ng damo ko dito, di ba?
Tilaw, grabe.
O, sige, ayan o. Lang muna tayo. Wait lang.